Yo! <laughs> Si Rain to. May namimiss na kasi ako eh. Yung babaeng nakasama ko ng matagal. Hindi lang matagal ah. Siya yung naging girlfriend ko na pinakamatagal. More than two years. Hmm. Maikli pa para sa forever. Pero, ang dami namin pinagsamahan. Ang dami din namin problema nilampasan. At yung mga problemang yon, pilit namin sinolusyonan. Kaso wala na eh. May mga bagay tayo nagagawang mali. At yun ay magpaparusa sa atin. Tulad sa nangyari sa akin ngayon. Namimiss ko siya. Gusto kong yakapin. Gusto kong makita. Gusto kong makatabi. Gusto kong makasama ngayon. Gusto kong alisin niya ulit yung lungkot na nadarama ko. Alam niyo kung bakit? Siya kasi yung babaeng kakaiba. Alam niyo kung bakit siya kakaiba? Eto. Siya lang yung babaeng nakapagmasid sa akin habang natutulog. Yung tipong mahimbing yung tulog ko tapos siya nagbabantay lang sa akin. Nakangiti. Tumatawa. Para siyang baliw. Tapos kumakurot at makakagat sa akin. Para siyang aso. Asong malambing. Pero maganda yon. Yung nilalambing niya ako. Kahit nagkaroon ako ng mga peklat sa katawan dahil sa pangangagat niya. Alam niyo na magkasama pa kami, halos hindi na ako nalabas ng bahay. Kasi alam niyo kung bakit. Isang text lang niya, kompleto na yung araw ko. Kahit mag-smile lang siya sa akin, masaya na ako. Hanggang sa, ewan ko ba kung paano ako nakagawa ng pagkakamali. At paano niya sinundan yung mga pagkakamali ko. Ah, siguro hanggang dun nga lang kami. Pero wala naman talagang relasyon na pangmatagalan. Yung as in forever talaga. Hindi natin masabi na hanggang sa kabilang buhay sila pa rin ang mahal natin. Siyempre, aminado naman akong hindi ko alam kung merong ganun.
Kaya lang naman natin talagang sabihin na yung mamahalin natin sila hanggat sa makakaya. So, wag naman bola. Teka, parang naiba na ako ng topic ah. Sabihin ko na ba yung pangalan? Wag. Basta, alam mo naman kung sino ka. Ikaw lang yung nakapagmasid sa mahimbing ko na tulog. Pinipicture mo pa nga ako, diba? <laughs> Oh. Miss na miss na ita. Kahit na alam kong wala ng pag-asa, mag-sorry pa rin ako. Sorry sa lahat ng ginawa ko. Sa lahat-lahat. May isa lang akong pakiusap sa'yo. Sana yung mga pinagsasabi ko sa'yo at mga pangaral ko sa'yo, laging gagawin mo. Tandaan mo. Huwag ka magpapalipas ng gutom. Mag-aral na mabuti. At higit sa lahat, maging kampante ka sa iyong sarili. Yun lang. <laughs> Hanggang dito na lang. Paalam.